Anger in her is talagang extreme. Gusto niya makaganti, no? It's gonna be fun. <laughs>
Lalabas na, unti-unti.
Can I just share na si Miss Hilda, parang ilang beses niya binasa yung script before the second meeting pa lang natin.
Oh, yeah. Nakadalawang review ako noon. <laughs>
At sabi niya, napapaginipan niya na.
Oh yeah, I was dreaming about the scenes, Direk, napapanaginipan ko na yung mga eksena ko. Yeah, it was fun.
Is she anything like Koala's, Lolita Rodriguez as Koala in Tinimbang?
No.
Demente, that kind of thing.
No.
No, it's totally different. It's totally different. It's totally different. I will not tell you the scenes. <laughs> We have very interesting scenes. Oh my God, you cannot imagine.
Actually, the good part, there's already parang goodwill because of the title.
Yeah.
Isipin mo kasi yun eh, di ba?
Yes, isipin mo.
I thought nga eh, nung kanina.
It's very nice. I really like the title. Really great presentation. I was like, <gasps> I love this story. So I go, okay, make me a great script now, director. <laughs> And he did.
How does it feel, Direk? Na you finally you got the Miss or the Hilda Koronel.
As a fanboy.
<laughs> As a fan.
Sobra, sobra akong kinikilig. <laughs> Sobra akong kinikilig. The muse of Lino Brocka. Oh my God, I get to work with her. I mean, I mean, I never got to meet Direk Lino.
Lino Brocka baby.
But to be able to work with his muse, oh my God. <laughs> Oh, kinikilig ako. Pictorial pa lang eh. Nagpictorial pa lang ako.
Posing na kami, Direk.
Nakatitig lang ako sa kanya eh. Hindi ako makapaniwala na makakatrabaho ko na siya. Kasi yung, she has a presence, and you know that she's not just legendary because of the film she's made, but she really has this presence, the way she owns the screen. You cannot take your eyes off her. And you just wanna stay with her. And that's a great actress to work with. Kasi you know na makukuha mo agad yung audience. Kasi gusto nilang malaman kung anong mangyayari sa kanya. Wala ka pang character, but just a close-up of Miss Hilda. <laughs> Diba? Alam mo na agad na kuha mo yung audience. So doon ako interested. Yes.
Pero parang may image si Miss Hilda na parang mahirap abutin, parang may pagka, di ba, mataas.
Unique.
Oo, may takot ka?
Oo, parang nakaka-nervous.
That's so bad.
<laughs> Parang nakaka-nervous.
Everybody's like, natatakot yung mga, ba't ba sila natatakot sa akin?
Oo, Seriously, parang nakakatakot talaga.
Wala naman akong ginagawa, no?
Pero sa kwento niya ngayon, di ba yung mga fans, very approachable pala siya, nakipag-usap.
Yeah. Of course, of course.
Iba pala.
Iba. I mean, she has an image eh. And I think that's part of her charm.
The class, di ba?
Yeah.
I don't know.
She's elegant, she's classy. Yung pictorial nga, di ba? Yung mga isang tingin na, tatakot.
<laughs> May knee.
Oo.
Pero, but when you get to know her, and then it's, no,
I'm quite fun, no? <laughs> Palabiro lang ako. So, minsan, pag nagbibiroan kami, like makeup artist, Justin, Justin, bakit yung makeup mo ganyan na ganyan? But sabi ko, baka yung mga nakakarinig, isipin eh. Sabi ko, hindi, ganyan ang bantering namin, ano? Pag palabiro din ako. I'm quite shy.
Ma'am, I have a question.
<laughs>
Before this po, hindi pa pala kayo nagka-work ni Direk Jun ever.
Not yet.
Did you Google him? Ano po, ni-research niyo ba siya kung ano siya klase?
No, no. Hindi na kailangan.
O talagang na-capture kayo nung script?
Tsaka alam ko naman yung mga ginawa niyang pelikula. Nakita ko na siya sa MIFF eh. Tsaka naririnig ko na. So, okay na ako doon. Hindi ko kailangan i-research. <laughs>
Meron po ba kayo mga gusto makatrabahong artista now that you're back?
Wala naman. Kahit sino okay lang. Basta lagi silang on time. Ayaw ko talaga ng mga late, okay? Mga nararanasan ko nung araw. Talagang aga pa.
Ay, meron pa.
4 o'clock, oh my God, take note talaga. Yun doon ako nagwawala. Okay, pagdating, hindi naman nagwawala, pero talagang medyo ano ako doon. Pagdadating, like 6 hours ako nag-aantay. Nag-aantay ako, 6 hours. Pagdating nandun sa, I'm sorry, tita, na late ako. Ganyan, ah, okay, 6 hours, I'm going. Iwanan ko yung set.
Seryoso yung 6 hours?
Oh yeah.
My God.
Oh yeah. Alis, hintayin ko. Mag-aantay talaga ako, pero uuwi ako pagkatapos akong halikan. <laughs> So in that sense, mataray ako. Because my God, sa akin kasi turo sa akin ni Lino, mauna ka. Kaya pag tinawag ang call ko, like 8 o'clock, 7, natataranta kahit ang Star Cinema, yung mga staff ko, nandito na po si Miss Hilda. Nakaupo ako sa bonbon chair ko, naka-makeup na ako, naka-rollers na ako, no? Yung mga late, ayoko lang ng late, okay? Tsaka pag gumagawa na ako ng eksena na mahirap, like iyakan, kung pwede, take one lang tayo kung maaari. Kung maaari lang naman. Lalo na kung madaling araw na nung araw, hindi ba like 24 hours ang taping nung araw. Tapos may mga ka-eksena ka. Minsan kasi naman, mga bata pa, tapos iyakan, eh, I like one take lang pag iyakan. Kasi parang stale kasi pag paulit-ulit eh. Gusto ko yung pagtira ko doon, okay na. Eh minsan parang nanonood sila habang ginagawa mo. Nakakalimutan nila yung linya. May ka-eksena akong ganyan. Eh 4 a.m. na yon. Sabi ko, alam mo, 16 years old ka lang, dapat kabisado mo na yung dialogue mo. Okay? Alas 4 na. Tara na. <laughs> I mean, naiirita na ako nun. Inaantok na ako talaga eh. <laughs> Things like that. Oh, may mga director din ako na nababato ko ng script. But <laughs>
Direk!
they deserve that. They deserve it. They deserve it. They deserve it. Meron talaga ako iniiwanan mga director na I cannot mention.
Like?
Meron, yung iba kasi, they're trying to get you in bed. So, pag ayaw mo, pinaparusahan ka.
Ah! Oh my God.
Ay, pag gano'n, nang babato na ako ng script. Tapos merong isa naman na Masaya kami sa eksena kasi napuyat kami, nag-disco kami, etc. Tapos kinabukasan, ready naman kami, memoryado namin yung aming lines. We're ready, like perfect, wala na makeup on time, etc. Parang naaasar yung director sa'yo, bakit tawa kayo ng tawa? Pero, anong pakialam mo? Eh, kabisado ko naman yung dialogue ko. So, anong problema mo? Ay, nagsusungit na ganyan. Ah, ayan ang script mo, uwi ako, bumaba ako, umalis ako ng step. Isang linggo, di nila ako makausap. After that, nag-apologize din sila sa akin. Because I'm always ready. I try my best. I really do my best. At ayoko talaga ng mga late, okay? <laughs> Yun lang talaga ayoko. <laughs> Marami akong mapapatawad, pero yung mga late, hindi ko kaya.
Ma'am, nasa showbiz pa po ba yung nagpahintay sa inyo ng 6 hours? Andiyan pa ba siya?
Pero pag isa, naka-rollers na ako, na ganyan-ganyan.
Gumano kami ba kayo?
O, hanggang alas 12 lang ako dahil may appointment ako, sando na ako na alas 7. Naka-makeup kasi I used to do my own makeup nung okay pa yung mata ko. Tapos, eto na, alas 10 na wala pa. Alas 7, nandun na ako, alas 10 na wala pa. Ay, hindi ho pala makakarating. Alas 12 na, right? Hindi ho pala makakarating kasi hindi ho nakatulog, eh, uminom ho ng Valium. Ah! Sabi ko, okay, uwi na ako. See you next day. Bahala na kung kailan. Okay. Things like that. I find that kasi para sa akin yung time ninyo importante sa akin. Lahat, kahit na sino, importante sa akin yon. So pag nalilate ka, parang hindi mo binibigyan ng importansya yung time ko. Pag ginawa ko yun sa'yo, ganun din yun eh. It's a sign of respect. Pag na-late ako, malate lang ako ng 5 minutes, tinuturo yun sa akin ni Lino Brocka nung araw eh. Pati mga crew ko, ng mga ganyan. Kahit may lagnat, pagtatrabahuin ako noon kasi hindi mababayaran yung aking mga crew, yung staff and all that. We were taught all of this, na yung aming ethics, work ethic namin is really, really important. Kahit na, importante sa akin yung pinakamababa eh. Yung mga tauhan ko. Meron ako isang shooting na, meron akong taping actually na bulok yung kanin na pinakain nila sa aking mga crew. Yung nagwawala ako pag ganun. Ayoko ng ganun. Kailangan yung mga crew ko inaalagaan din. I don't like that eh. Doon ako sa mga maliliit na tao eh. Hindi importante sa akin yung nasa itaas. Pero yung mga maliliit, yung mga tauhan ko, importante sa akin yun. They have to be treated well. Kasi baba na mga sweldo niya nung araw, especially nung araw. Kaya sabihin ni Lino, pag nilalagnat ako, direct, nilalagnat ako. Hanggang matumba ako, nagtitaping <laughs> ako. Kasi sabi niya, pag nag-pack up tayo today, hindi sila mababayaran. They were like being paid like, what, 500 pesos, magdamag na yon. So talagang titiisin ko yun, tapos na yun, ma-hospital ako. <laughs> Things like that. Kasi importante eh. You have to treat, especially your crew, importante yung staff, yung crew, importante sa akin yun.
Thank you po.
Eh, dami.
Interesting story. Interesting share, ha? Wala namang naming eh. Sige.
<laughs> Masaya to.